Grabe nga ang bagong deadly duo ng Minnesota Timberwolves dito. Edwards at Randle, pinulbos lang ang Sacramento Kings. Si Edwards naman ay nagalit, bad trip kay Gobert dahil sa ginawa niya on display. At DeMar DeRozan, Kings debut, nang gulang agad sa laban. First game ng Sacramento Kings this season, lalabanan nga ang 0-1 Minnesota Timberwolves. Hindi na natin patatagalin pa ito, mag-start na agad tayo in the first quarter. DeMar DeRozan nakuha agad ang first points niya bilang Kings player. Then si Anthony Edwards ay sinagot nga siya with this tough 3-pointer. Pero lamang nga ang Sacramento sa umpisa nang dahil sa magandang start nila De'Aaron Fox at Domantas Sabonis. Timeout nga tayo dito agad. Tapos pagpasok nga neto ni Malik Monk, abay nag-ambag agad sa opensa ng kanyang team kaya lumaki lalo ang kanilang lamang dito. Pero salamat na nga lang sa mainit na 3-point shooting ng Timberwolves, nakadikit naman sila kahit papano. Kaso ang problema dito ay naka-take over mode na itong si Malik Monk. 9 points in 4 out of 4 shooting sa field. Pero sa last seconds natin, Julius Randle quick 5 points para gawing 32-29 ang score. Dito rin ay nagulangan ni DeRozan si Edwards. Pasabit foul, 2 fouls agad si Ant-Man. Second quarter naman natin, Kobe move agad ang ginawa ni DeMar dito at grabe rin itong si Julius Randle, tough basket nga yan at talagang naka-take over mode na rin siya at may 15 points na agad sa laban. Kaso down pa rin sila nang dahil ang problema nila ay depensa. Easy baskets ang nakukuha dito ng mga Kings players, kasama nga dyan itong si DeMar DeRozan. Pero nang magsabay nga itong si Randle pati na rin si Edwards, abay nagtulungan nga silang dalawa at patuloy na naka-on ang takeover mode ni Julius Randle kaya naman nakadikit muli sila sa laban. Score nga natin 50-48 with 3 minutes left. At sa pag-upo nga dito ni Randle mga idol ay kahit papano nakasurvive naman ang Minnesota at tinapos nga nila ang second quarter na close game pa rin naman. Lamang ang Sacramento 59-55 after 2 quarters. Si Randle abay may 22 points na agad, scoring almost half of his team points. Pagpasok naman ng ating third quarter, abay maganda ang umpisa ng Kings offensively pero gadon din naman ang Wolves dahil naka-take over mode pa nga rin itong si Julius Randle for his team. At dito ngayon naging sagutan na tayo sa opensa sa early minutes natin kung saan ang nag-take advantage dyan ay ang home team Sacramento Kings dahil nga rin sa dami ng turnovers netong Minnesota Timberwolves. At during this run ay nagalit nga rin itong si Edwards kay Rudy Gobert after na late siya na mag-rotate para nga dumipensa. Kaya nga't nilabas na rin siya sa laban para ipahinga. At sa huling mga minuto natin this third quarter ay dito na nakita ng Sacramento Kings na mawala ang kanilang kalamangan ng dahil nga sa big run na ginawa neto nga ang Minnesota Timberwolves sa pangunguna ngayon ni Anthony Edwards pati nga ni Julius Randle, bagong duo nila sa team. At sa pagtatapos natin sa third quarter, abay nakuha pa ng Minnesota ang lamang. Score natin 89-88. At para naman sa ating fourth and final quarter, matinding sagutan ang nangyari dito sa umpisa. Talagang showdown ang nangyari. Si Anthony Edwards, abay grabe nga ang mga ginagawang highlight dito. Talagang hindi na nga siya mapigilan ng Sacramento defense, takeover mode na nga rin siya. And with 7 minutes left in the fourth quarter, sobrang close game tayo. Lamang ang Wolves 100-99.
At pagbalik nga natin sa court, abay what a highlight play na naman ang ginawa ni Ant-Man dito, and one play at si Julius Randle. Abay sinabayan na nga siya para nga ibaon ang Sacramento Kings. Pero dito si Domantas Sabonis, abay sinasagot nga ang deadly duo na itong Minnesota Timberwolves to keep them close. Score natin 110-108 with 3 minutes left. At sa last minutes nga natin mga idol, nakakita tayo ng parang mala playoff game na atmosphere. At talaga nga namang clutch basket versus clutch basket ang both teams. Pero nauwi ang napakagandang labang ito sa clutch game winning free throws neto nga ni Anthony Edwards. Panalo ang Wolves sa labang ito.